Noong unang panahon, sa isang nayon ay may nakatirang isang maliit na pamilya. Sila ay may isang anak na lalaki na nagngangalang Kiko. Si Kiko ay napakapilyong bata at mahilig makialam sa lahat ng bagay. Dahil dito ay madalas siyang napapalo at napapagalitan ng kanyang magulang. Ngunit imbis na magtino, ay lalo pang tumigas ang ulo ni Kiko. Sinasaktan ni Kiko ang kanyang mga kalaro at dahil dito ay unti-unting lumayo ang mga ito sa kanya. Hindi din siya marunong gumalang sa mga mas matanda sa kanya. Dahil sa taglay niyang masamang ugali, ay lagi siyang nag-iisa. Palibhasa'y walang kalaro, mga inosenteng hayop naman ang kanyang ginawang libangan. Sinasaktan niya ang mga ito, sinisipa, binabato at pinapalo niya ang mga hayop.
Isang araw, habang naglilinis ng bakuran ng kanyang ina, ay may nakita siyang isang punso. Lumapit siya dito at bigla itong sinipa. Nakita ng kanyang ina ang ginawang pagsipa ni Kiko sa punso at ito ay nagalit. Humingi ng paumanhin ang kanyang ina sa mga hindi nakikitang nilalang. Pagkatapos ay pinagsabihan ng ina si Kiko na magbago na at huwag nang muling uulitin ang ginawang pagsira sa punso dahil sa masamang magalit ang mga lamang lupa. Ngunit hindi nakinig si Kiko. Nang sumunod na araw ay may nakita siyang isang bayawak. Sinundan niya ito ngunit ito ay nagtago sa ugat ng puno. Nang sinilip niya ang puno ay laking tuwa niya nang matagpuan niya ang maraming itlog ng bayawak. Isa-isa niyang binasag ang mga ito. Nakita ng duwende ang ginawang ito ni Kiko at ito ay galit na galit na nagpakita sa bata. Hoy, masamang bata! Alam mo bang may buhay ang sinira mong mga itlog? Sa ginawa mong iyan, ikaw ay aking paparusahan. Ikaw ay magiging kalahi ng bayawak. Wag po, maawa kayo sa akin. Pinapangako ko, magbabago na ako. Sinungaling! Kahapon lamang ay nangako ka sa iyong ina na magbabago ka na. Ngunit hindi mo ginawa. Ang iyong anyo ay magiging kahalintulad sa isang bayawak at ang itatawag sa iyo ay butiki. At dahil ikaw ay tao na nilalang ng Maykapal, kaya sa tahanan ka rin mananahan. Sa takot ay tumakbo si Kiko pauwi ng kanilang tahanan.
Malayo pa lamang ay nagsisisigaw na si Kiko. "Inay, tulungan niyo ako! Ayokong maging butiki!" Napadungaw ang ina sa bintana at nakita niya si Kiko na tumatakbo. Ngunit bago pa man makaakyat ng hagdan si Kiko, ito ay nagbago ng anyo. Si Kiko ay naging isang maliit na hayop na animoy bayawak. At dahil sa butiki ang huling salita na narinig sa anak, kaya butiki na rin ang itinawag sa hayop na ito. Wakas.